Magandang hapon guys, nandito naman tayo sa ating lechon ng manok ngayong hapon, araw ng Huwebes. Marami tayong salang ngayon guys. So, flex ko lang. Flex ko lang yung aking lutong lechon manok guys. Uh, may paluto na rin tayo. Yung liempo natin mamaya pa to. Ating lechon manok. Lechon manok natin guys. Pa-share guys sa ating mga video. Pa-comment na rin kung taga saan kayo para alam natin kung saan nakarating yung ating mga video. Thank you guys. Maraming salamat. God bless. Pa-follow na rin guys sa ating YouTube channel. Grabing init. Sobrang init ng ating gawain araw-araw. Init pang panahon. Sobrang init din ng ating hinaharap.
Magandang hapon sa lahat ng makadaan sa aking live. Pa-share guys. At pa-react at pa-like na din. Pa-follow na rin sa ating YouTube channel. Thank you guys. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Next video guys.